Na gusto niyang magnegosyo sa Divisoria, na kasama ko.
Hmm.
Okey lang naman po.
Hmm.
Okey lang naman po kasi yung birthday niya po.
Kailan niya nasabi? Ah, sabi niya gusto niya paano paano yung salita niya?
Parang sabi niya, "Yeah, baka pwede tayong magnegosyo dun sa Divisoria," sabi niya sa'kin. Sabi niya, nagtitinda daw po ng gulay. Sabi ko, "Ba't magtitinda ka?"
Hmm.
Sabi ko, "Sarap-sarap ng buhay mo, nag-aaral ka tapos okey ka naman."
Hmm.
Sabi ko, "Hindi mo alam sa Divisoria 'pag naulanan ka, baka umuwi ka."
Hmm.
Gano'n po, sinabi ko sa kanya.
Ano kayang nasa ano niya, nasabi niya yun?
Iniisip ko nga rin baka gusto na mag-asawa parang gano'n.
Hmm.
Magtayo ng sariling pamilya sabi ko nga sa kanya, "Wag ka na magbalak-balak," sabi ko sa kanya.
Oo.
Ginanon ko sabi ko sa kanya, "Huwag ka na magbalak-balak," sabi ko. "Unahin mo muna yung pag-aaral mo."
Hmm.
Ginaganon ko siya, eh, importante pag-aaral ngayon.
Ano kasi 'to kaTechRam, okey lang heart to heart talk ho 'to. Kasi naging naging ama nam nam naging ama naman si Kuya Martin kay Kuya Dave, eh.
Pinakiusapan ko na po siya, parang mahirap po siya pakiusapan.
Hmm.
Parang umiral po sa kanya yung kayabangan po.
Hmm.
Yun po yung lagi niyong sinasabi 'di ba po? Wag po wag po maging ano, mayabang gano'n. Parang ngayon yung mga nakikita ko sa kanya, sa ngayon.
Hmm. Sa tingin mo anong nakita mo sa kanya nung nandun kayo sa birthday niya? Masaya ba siya talaga? Or
Hindi, hindi siya umiimik, nandun lang siya nakaupo sa bangko parang natutulala pa nga, eh.
Hmm.
Yung birthday niya, eh. Tapos nandoon lang siya sa may upuan, sa likod. Siguro naiisip niya po yung mga naunang birthday niya parang gano'n.
Hmm.
Parang hindi masaya, <chuckles> parang gano'n sa utak niya, parang hindi masaya.
Hmm.
Parang gano'n.
May mga may mga naalala nga may mga naalala lang ako nung habang umiyak si Kuya Martin sa akin kanina. Tapos parang dito yun, eh, 'no? Ganito yung setup natin nun, eh.
Opo.
Ta's diyan ka mismo. Tapos dito yung kama nun. Oh. Sa tingin mo ano yung nakikita mo Kuya Martin? Parang anong mangyayari sa buhay niya? Kasi may ganun tayo, di ba?
Parang naiisip ko sa kanya kasi baka hindi niya matapos yung pag-aaral niya, parang gano'n.
Mm.
Mas lalo ngayon, naranasan niya ng magsyota, gano'n.
Mm.
Parang tingin ko matagal na yun sila magkakilala eh. Kasi hindi naman gan- babae matutulog ng gano'n dun kung hindi, bago lang sila magkakilala eh.
Mm. Mm.
Parang sa tingin ko po matagal na sila magkakilala, parang gano'n. Nasa kanya naman po yun kung mag-aasawa siya.
Mm.
Pero wala pa sa tamang panahon yun.
Focus muna sana siya.
Ayun nga sinabi ko sa kanya eh. Kahit nasa ibang tao ka, sabi ko sa kanya, huwag mong kalimutan yung pag-aaral mo.
Mm.
Mag-focus ka, sabi ko sa kanya. Sabi ko, kung sino man nag-aalaga sa'yo, focusan mo yung pag-aaral mo.
Mm.
Parang hindi ko matanggap na umalis siya sa inyo eh.
Mm. May nagsasabi, sana daw hindi ko na lang daw kinuha sa'yo. Anong masasabi mo doon?
Kung hindi niyo po kinuha yun, baka siguro po, diyan pa rin po siya sa Divisoria po.
Mm.
Magiging trabaho niya, ayun, kargador. Habang buhay niya magiging trabaho. Kasi hindi naman siya makakahanap ng trabaho eh.
Mm.
Kasi wala naman siya sa pag-aaral, kulang sa pag-aaral, gano'n. Eh, hinahanap ngayon, mga nakapagtapos.
Oo, kasi yung kasama niya, ikaw, si Bunso, at saka si Ten Entoy.
Ito,
Si Entoy may dalawa ng anak.
opo.
So, pwedeng siya, baka may...
Nakapag-asawa na, parang gano'n.
Oh, baka ganun din. Si Entoy, ilang taon na ba si Kuya Entoy?
Mga twenty plus, mga twenty-three.
Si Entoy, kapatid niya rin, di ba?
Opo, kapatid ko po sa ama po.
Oo, oh, kapatid sa ama.
Ay, sa ina pala.
Ah, kayo pala yung magkapatid sa ama.
Sa ina po, sa ina.
Si Michael at saka si Mayak, Makmak, si Bunso sa tatay.
Magkapatid po silang buo. Magkapatid silang buo talaga. Tatlo sila.
Ah, mm.
Ay, apat. Ilang taon po sa akin yun.
Mm.
Nung una ko po nakuha yun, parang batang mga nagsisolvent, parang gano'n.
Mm.
Daming dumi sa katawan.
Sabi mo maraming sugat sa ulo.
Tapos, maraming kuto, binubutas yung ulo niya ng kuto.
Oo.
Sinabon ko nga yun ng ayaw pa nga niya magpagupit sa akin, eh.
Hmm.
Sabi ko sa kanya, "Papasukin yung ulo mo ng kuto."
Hmm, hmm.
Sabi ko sa kanya, "Papasok yung kuto sa ulo mo."
Hmm.
Ngayon pumayag, sabi ko, "Masakit 'to."
Hmm.
Sabi ko, "Masakit 'to. Kasi kukuskusin natin yan ng ano, sabon bar, tapos saka ko lalagyan ng Betadine ta ay, Betadine sabay amoxicillin."
Hmm. Hmm.
Ta's pinainom ko siya ng amoxicillin din, para sa antibiotic sa sugat.
Hmm.
Ayun, gumaling naman po.
Hmm.
Kaso nga lang nagkaroon siya ng mga bilog-bilog sa ulo parang peklat.
Hmm. Patawad, Kuya Martin.
Okey lang po Tatay Ram, desisyon naman po niya yun, wala tayong magagawa po dun.
Hmm.
Malaki na po siya, eh.
Pero iniisip ko nga, baka kung di ko nakuha, hindi ko na-spoiled hindi siguro lumaki yung ulo niya. Sa'yo baka na nagabayan mo ng mas ano. Minsan kasi pagka wala silang hirap na ano, yung parang wala
Mas maganda naman po yung Tatay Ram nakuha niyo nung hiniram niyo po siya, eh.
Hmm.
Kasi nakapag-aral po siya, gano'n. Sa akin, hindi ko masabi kung kaya ko siya pag-aralin, ang dami kong mga kapatid, eh.
Hmm.
Tapos mga anak ko pa. Kaya kung magkano lang yung kinikita namin sa isang araw, pinagkakasya namin.
Hmm. Kasi si 'di ba sabi nga, aanuhin mo yung dunong kung wala ka namang respeto.
Kaya nga sinabi ko sa kanya yun, sabi ko, "Hindi lahat ng tao rerespetuhin ka," sabi ko sa kanya.
Hmm.
"Mahirap kumuha ng respeto, mas lalo bihira mga taong matino ngayon."
Hmm.
Ginaganon ko siya. Sabi ko "Huwag kang mapunta sa ano, sa kasamaan."
Hmm.
Ginaganon ko siya, eh. Wala rin naman silbi yun kung nag nagsisimba ka, nagdadasal ka, pero bastos ka naman sa ibang tao, parang gano'n.
Hmm. Hmm, tama. Basta pag-pray na lang natin siya, Kuya Martin. Wag wag na wag mawawala sa prayer mo.
Halos araw-araw ko pinapanood yung ano yun, tinitignan ko lagi.
Hmm.
Chine-check ko lagi siya, eh.
Oo.
Kasi parang nag-aalala ako, parang gano'n.
Hmm.
Hindi ko alam ba't nagkagano'n siya, siguro sa mga nakakasama siya siguro, gano'n.
Hmm.
Hindi naman kasi gano'n dati yun, eh. Baka naimpluwensyahan.
Hmm. Basta pag-pray na lang natin. Wag mawawala sa prayers mo, okey?
Opo.
I-check ko lang 'tong mga ginagawa rito. Pahinga ka muna diyan. Oh, Kuya Martin, dun, tignan ko muna sila.
Sige po.
Hmm.
Oh, ano yan?
Oh, na, ba't kayo, ba't kayo lang? Kayo talaga nagmimerienda kayo, kayo, kayo lang.
Ito kaya Ram.
Hindi, di, sige po, salamat. Galing-galingan nyo ha, hindi tayo hinto hanggang hindi tapos yan.
Hindi tapos yan.
Hindi, sasabihin ko sana hanggang gumabi. Sige, kuya. Si Kuya Entoy na-miss ko ah. Hmm, pasensya ka na. Ngayon lang napunta. Kung di pa magkasakit si kuya mo, eh, no? Sige, hindi. Ah, busog kami. Kuya. Ah, tignan mo. Buti hindi bumabagsak yun, no? Tignan mo, Kuya August. <laughs> Tignan mo ilan. one, two, three, four, five, six. Anim. Pero mababait to kaibigan ni Kuya Michael, eh, no? Hindi, halos hindi naman nagkakaiba. Ito, kapatid, kapatid. Yung dalawa, pinsan.
Pamangkin.
Ah, pamangkin. Pamangkin. Ano, yan, yan pa lang yung tanghalian. O, mer- ah, merienda kanin. Pero matatag, ha? O, tignan mo, hindi nagigiba. Ano na yan, ha? Lima. Hindi ako, hindi ako alis hanggat walang yero, ha? O, nasaan yung secretary? Naubos ba yung budget?
Kinulang pa nga eh. Wala pang ano, pansahig.
Ay, nako. In, kukunin ko sana yung sukli, eh.
Kinulang.
Ibig sabihin may ten thousand na yun, Kuya Michael. Ay, Kuya Makmak.
Bayon, two fifty isa.
Huwag kayong dagdag bawas, ha. Baka ano kayo, para sa, anong tawag doon? Sa flood control? Baka pina-flood control nyo, ha. Namiss ko si Entoy. Si Entoy kasi yung kasakasama ni Kuya, no. Uy, magaya kayo sa kaTechRam.
Kain po. Ito. Mukbang.
Wait lang, si Makmak sinasabi niya kulang daw pansahig. Totoo ba yun? Pinaprank niyo ako eh.
Ano, nandiyan po yung...
nine seven sixty. Nasa, magkano ubusin ito, Kuya Makmak?
Wala, plywood na lang po yan. Dalawang plywood.
Ma, magkano yun?
seven, seven twenty, seven eighty dun sa ano, palengke.
Hindi, ito.
seven eighty.
Yun totoo.
Hindi, yung crocodile yata yun, yung makapal yata.
Ayun, Bernali.
Yung ganito.
Bukas na namin to diding diyan. Yero muna.
Ah, sige, lagay niyo na yung yero. Hindi kami aalis nga dito hanggat di yan nagagawa.
Kasi okay na.
Akala niyo aalis kami dito hanggat...
Saan na yung bulkasin sa lata?
Kasi bukas, ano yun, dadaan yung bagyo bukas, di ba?
Di na andyan.
Mm. Uy! Nako.
Ah.
Okay.
Ay, si Watwat bumaba!
Okay.
Ikaw? Mi, yung ilaw nga, mi, buksan mo na.
Kuya Mac, ingat ha. Baka umano ka dyan. Basa pa naman yung kahoy, kahoy madulas.
Bata tumambling kaya mamaya.
Mhm. Nako. Ayan po. It, ito yung kinakatakutan ko eh. Yung mga kalat po na yun, no? High tide. Pero buti nga hindi kagaya dati yung parang amoy, alam mo na, yung... Uh, ayun yung... Saan yung anak ni Kuya Michael dyan? Ayan po yung ano. Ah, maganda yung pagkakaano nito. Meron siyang... Nakabalot siya ng ano, ano. Anong tawag po dyan? Tarpaulin. Tarpaulin ng mga politiko. Yung mga na flood control eh, no? Diyan kinuha siguro yung budget, eh, no? Sa flood control. Hmm. Kasi sabi nila kanina, uh, kailan ba na umpisa nito, ate?
June pa po yun.
Noong June pa. Ngayon, parang pinag-aalala nyo, pagka pinaalis kayo dito, hindi pa siya nagagawa.
Opo.
Hmm, ayun. Ngayon, instant.
Oo nga po eh.
<laughs> Welcome, welcome. Ano yan, pagmamahal ng ating Diyos. Especially sa mga, yan, mga bata. Hmm. Bali, pangatlo yan, yung pinagbubuntis mo, no? Tapos kailan yung kasunod? Hindi pa lumalabas eh, no? <laughs> May kasunod. Tawa, tawa si Kuya Michael, eh, no? Ah, si ano pala, si Entoy pala yung tumatawa.
Hmm.
Bahay na!
Ano po?
Maagang pamasko sana.
Merry Christmas! Kuya, kuhanan mo nga yung ano? Kuhanan mo nga yung kapaligiran dyan.
Paano magbablog?
O pre, oh. Ito pre, sanay ka sa vlog. Vlogger ka dati.
Ito po guys, yung ginagawa pong taas. Um, tulad po kanina, bubong na po yung ginagawa namin.
Magaling, vlogger na.
Kanina po kahoy pa lang po.
Magpakilala ka muna.
Ayan. Kanina po, kahoy pa lang po. Ngayon, may bubong na po. Ayan po. Ayan. At sila po yung gumagawa ng ating bubong na si Jan Jan Namindang at si Makmak, ang kapatid ni Kuya Martin. Ito po yung kapaligiran ng parola po. Ang mga bahay po. Hi naman po kayo dyan. Hey, masaya pong nagtatrabaho ang mga kasamahan po natin. Um, doon po yung ano, yung location po ng Baseco po sa tawid. Uh, makikita po dito sa ating tanawin. Yan. Yan. Maraming pong salamat kay Kuya Ram sa binigay niya po na tulong kay Kuya Michael.
Hmm.
Maraming pong salamat. Naway pagpalain pa po siya ng maraming beses pa po.
Okay na. Hindi na kayong mga angamba na ano ha. Mga angambang palayasin dito tapos walang matutulugan.
Sobrang bukilak po ng kanyang puso. Marami pong salamat, Kuya Ram. Buong puso po namin itong tatanawing utang na loob po sa inyo. Marami pong salamat.
Yung, yung, anong pangalan ng vlogger natin?
Ayan po, yung ano po.
Si Jomar, kinarir yung ano, kinarir yung, ah,
Apo. At isang yero na lang po yung kanila pong gagawin na bubong.
si Jomar, kanino asawa naman? Sa, ah, wala dito.
At tatapusin na po ito kasi po maggagabi na po ang ating kapaligiran. Ayan po. Magdidilim na po kasi kaya binibilis na po yung ating paggawa ng ating bubong po.
Sino po yan? Mag, ah, mag, mag, si, yung kanina.
Kuya Jan Jan, kamusta po yung ano dyan? Yung ha?
Ah, hindi ko kilala.
Malapit na.
Hello po.
Kuya Makmak, okay lang po?
Ito yung hindi nabili doon sa pera, ano?
Opo. Tayo po.
Ply, yung dito, pangsahig. Tapos ano pa nun?
Ano na po? Ayun na lang po.
Ma magkano pa yung kulang dyan?
Magkano ba yung pre, yung bilhin niyo pre? Makapal. seven eighty. seven eighty po.
seven eighty tapos ilan?
Times two po. Dalawa lang po yan.
Hmm. Ano pa bang natira?
Yung dalawa.
Tignan ko kung may natira pa.
<laughs>
Ganito na lang gawin natin, kuya.
Ano po?
Mag-iwan ako ng ten thousand. Tapos, uh, maano kasi itong mga bata kat, uh, kaTechRam eh. Ayaw nila yung parang nang-aabuso, ganun. Ganun no sila. Kung si Kuya Martin, ganun din. Ganun din yung mga kapatid. Ngayon, ano na lang. Uh, pero ito, dito sa ten thousand, sinama ko na dito yung five thousand ni Tita Aida, no?
Po. Ah, po.
Para ano na lang. Tita Aida, ano, share ho tayo dito para sa mga bata na lang. Uh, yun nga, kay Tita Gigi kanina, basta, basta yung thirty thousand na pagmamahal natin dito, yung twenty thousand galing sa akin, tapos yung two five galing kay Tita Gigi, two five galing kay Tita Nelia S, tapos yung five thousand uh, galing kay Tita Aida. Tita Aida, thank you. So, yun na lang. Uh, siguro gawin mo na lang kasi iniisip ko din, bigyan mo ng one thousand si ano. Sobra naman to eh. one thousand si Kuya Entoy, si Kuya Makmak.
Makmak po. Kasi dyan dyan po.
Ay, apat pala sila, ano.
Apo.
So, bahala ka na lang. Bigyan mo na lang silang tigwa one thousand, no?
Apo.
Tapos, i-ano mo na dito yung ano, no?
Apo, yung sobra po.
Okay. Ano sasabihin mo kay Tita Aida?
Maraming maraming salamat po. <clears throat> Pati po kay sa mga sumasabay po kay TechRam.
Mm. Ayan, inuulit ko sa lahat po ng mga kaTechRam, huwag niyo pong isipin na sa akin lang galing yung twenty thousand. Isipin niyo na sa inyo na rin ho yun galing, yung twenty thousand na pagmamahal na iniwan natin dito. Yun nga, twenty thousand dito, ten thousand kay Kuya, ano, kay Kuya Martin, pampa-check up. At bukas natin malalaman yung, ano, yung re- result, ano talaga yung nararamdaman ni, ano talaga yung sakit ni Kuya niyo. Tapos thank you din kay ano, kay Bonso.
Bukas.
Bonso, yung pag-ano mo kay ano, ah, yung pag-aalaga mo kay kuya mo, ano. Yun. Uh, palakpakan naman natin yung mga titas natin.
Yan, Tita Aida, thank you sa love and support. Tapos kay Tita Gigi, Tita Nelia S, maraming maraming salamat. Sa lahat po ng mga kaTechRam, sabi ko nga sa inyo, uh, hindi ko naman po to magagawa araw-araw, kundi din, kundi din naman po sa pagma- pagmamahal at suporta po niya sa channel po natin. Yun. Thank you, kaTechRam. Love you po, Mama Chup Chup.
Maraming maraming salamat po.
So, yun lang. Para kasi ano eh, mamaya baka maya-maya alis na rin po kami. Pero sana gusto ko bago, tapusin muna to bago po kami umuwi. Baka maubusan sila ng energy. Tapos huwag mo muna sundan, ha?
Opo.
Mag-ano kayo, family planning.
Opo.
Si Kuya, hindi, si Kuya Michael, pangatlo na yon.
Opo.
Tapos si Makmak, pangalawa. Tapos si Kuya, pangalawa din. Si Kuya Mart, Kuya Martin, wala, doon sa bago, no? Oh. Bumubo. <laughs> Hindi, kaya nga nagagal kaya nga nagagalit si ate kasi nga hindi niya daw ano kasi walang energy. Eh sabi ko pagalingin muna natin. Oh, nagtatangka si ate. Ah, hindi na ba? Ah!
<laughs> Baka pang ganyan lang.
Siguro ano na din ano, baka basa kayo, di ba? Ano ba? Mag, ano na? Tapos na?
Oh, bukas yun na po itutuloy yan, tapos na po yan.
Bukas na lang. Hindi, sige, maligo na kayo. Ako naman ang gagawa dito.
<laughs>
De, biro lang. O, paalam na muna tayo sa kaTechRam. Thank you po, kaTechRam.
Pa thank you po, kaTechRam.
Love you po, Mama Chup Chup. Bye. Yeah.
Hanggang bumalik ang katinuan. Ang edukasyon mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon.